Yo, shout out. Ito nga pala si Buddy, oh. Yung number 1 na <laughs> driver for the month of May. Nakailang biyahe ka, Buddy? Ayon sa record.
50 flat.
Grabe.
50 or
Isang buwan? Hindi kasi yung dalawang linggo mo, ano, di ba?
Napakalakas.
27?
May 13-13 ay. 13-13 sa linggo.
Wala ka pa sa kondisyon nun. <laughs>
Pangit na yung pamilya.
Sumusweldo. Di, sumusweldo ka ng kulang-kulang 60 isang buwan.
17-3. Sa isang linggo lang, 17.
17, tapos 13. Ah.
Tapos 12 size sa ano.
12, 17.
12 size sa basic, tapos sa allowance, 17-3.
Oh.
Abot ng mga 30.
Founder.
30 yung allowance.
Lahat. Sa isang kinsinas.
Sa isang kinsenas, 30, tapos yung basic pa, 20 mahigit.
10 days pa lang. Eh, all in all na yun.
Ano na yon?
Ah, oo, tama.
Hindi, sa basic,
Isang kinsenas.
Oo.
15.
Oo.
Sa allowance, 17-3.
Oo. Oo.
Tapos sa basic, 12 size. Kasi may holiday tayo.
So, total 30,000.
12.6, ganon.
So, bali 60,000 a month yun.
Oo. Nakaka-60 ka pala isang buwan.
Siguro kung masipag lang bumiyahe.
O kaya, no? Ako kasi ngayon pa lang eh. Tingnan natin. Abangan ang susunod na kabanata. Kasi masarap matulog eh.
Tuloy, yung ano ko tuloy pa rin.
<laughs>
Dalawa patulog, dalawa. Minsan may tatlo ako, tatlong biyahe sa
Oo. Oo, kasi may patulog ka. Tapos pagbalik mo, takbo. Karga ulit, takbo. Tapos pagbalik, patulog uli.
No. Martes, ano, tatlong biyahe ako, natapos alas 12.
Alas 12
Isang araw.
ng gabi. Tatlo. Putik yung gaano kalupit, no? <laughs> Ayan, shoutout si Buddy. Sangka pa.
Naghanap pumunta na ako.
Top 1. Ay, baka mag-ano ka, mag Best Driver of the Year. <laughs> Shoutout.
Best truck driver of the year.
Ayan si Buddy.
O, pa-shoutout naman sa Transbuild.
Ako, dalawa.
Ayan, shoutout nga pala mga tropang Transbuild, oh. Tingnan na naman, oh.
Oh, shoutout.
Kasisipag, oh. <laughs> Mga tropa. <laughs> Shoutout. Salamat sa pag-asikaso sa ano, sa truck namin, 'di ba?
Yes, yes, yes.
Para kondisyon, para lalong dumami ang biyahe ni Buddy, 'di ba?
Tama. Kaya ikaw bahala sa amin.
<laughs> Pa-burger ka naman, 'di ba? Ayun si Buddy, oh. Shoutout, ayun truck niya. Kondisyon na kondisyon. Tapos ngayon pila ka na naman uli. Bagay, ako pipila rin. Pangatlo. <laughs> Kahit nga ano, kahit lumba ng biyahe niya, pag ano, balik din agad. Magaling.
Paglumban, dalawa lang.
Pag malumba, makakadalawa ka lang.
Malayo kasi.
Wala yun na masyado, no? Ayun, si Buddy, oh. Ang idol natin. Shout out, Buddy. <laughs> Yan, pipila na naman si Buddy Dacoma. Ay, okay na yung truck niya. Mauna na siya.
Ano?
Okay, Buddy.
Sir.
Hataw! <laughs> Si Buddy Dacoma. Shout out. De, sipag niya si Buddy. Sipag talaga yan. Ano, nakakatatlo. <laughs> Grabe, di ba? Sipag yan eh. <laughs> Shout out. Ingat lagi sa biyahe, buddy.